Bro, real talk lang, alam mo ba na kahit hindi ka kagwapuhan, may mga signs na sobrang attractive ka pa rin sa mata ng iba? Oo, hindi lang sa itsura nakikita ang appeal ng isang tao. At kung minsan, mas nakaka-turn on pa yung mga simpleng bagay na ginagawa mo kaysa sa porma. Kaya kung gusto mong malaman kung isa ka sa mga lalaking secretly attractive, kahit hindi ka modelong artista, panoorin mo to hanggang dulo. Karamihan sa mga lalaki iniisip, wala akong six-pack, hindi ako tisoy, wala akong mamahaling damit, kaya tuloy iniisip nila na hindi sila attractive. Ang society kasi madalas nakatutok lang sa panlabas na itsura. Sa social media, puro magaganda, gwapo, nakaforma, at flawless ang nakikita natin. Kaya natural, maraming lalaki ang nagkakaroon ng insecurity at pakiramdam nila kulang sila. Pero ang hindi alam ng iba, may ibang aspeto ng attraction na mas malakas pa sa porma o mukha. At ito yung mga bagay na hindi mo mabibili at hindi basta-basta makokopya ng iba. Isipin mo to. May dalawang lalaki. Yung isa gwapo nga pero wala namang confidence, hindi marunong makipag-usap at parang boring kasama. Samantalang yung isa, simple lang ang itsura, pero confident, marunong makinig at may natural na karisma. Sino ang mas gugustuhin ng babae na makasama ng matagal? Siyempre yung pangalawa. Kaya kung hanggang ngayon iniisip mo na, hindi ako attractive kasi hindi ako gwapo, malaking pagkakamali yon. Kasi yung tunay na appeal ng isang lalaki, hindi lang nakikita sa itsura, kundi sa presence at aura niya. At dito papasok yung three major signs na kahit hindi ka gwapo, attractive ka pa rin. Sign number one, confident ka kahit simple lang ang itsura mo. Hindi mo kailangang maging macho o artista para maging confident. Ang confidence kasi hindi lang sa pisikal na anyo, kundi sa pagdadala ng sarili. Paano ka maglakad? Paano ka tumingin? Paano ka magsalita? Kung kaya mong tumingin sa mata ng kausap mo nang hindi nanginginig ang boses, kung kaya mong tumayo ng tuwid at may presence, attractive ka. May kasabihan nga, confidence is silent, insecurities are loud. Kapag confident ka, hindi mo na kailangang magpakitang gilas. Yung aura mo pa lang, nag-i-emit na ng lakas at respeto. Sign number two, marunong kang makinig at makipag-usap ng totoo. Alam mo ba kung ano ang isa sa pinaka-underrated skills ng isang lalaki? Active listening. Maraming lalaki kasi puro sila salita, puro yabang, puro flex. Pero ang mga babae at tao sa paligid, mas naa-attract sa taong marunong makinig, yung interesado talaga sa kausap niya. Kung hindi ka man gwapo, pero marunong kang makinig at makipag-usap ng totoo, ibig sabihin genuine ka. At sa panahon ngayon na puno ng peke, sobrang rare at attractive nun. Sign number three, may disiplina at purpose ka. Ito yung pinaka-powerful. Kapag may direksyon ka sa buhay, automatically nagiging attractive ka. Hindi dahil sa itsura, kundi dahil nakikita ng tao na may ambisyon ka.
at hindi sayang ang oras mo. Halimbawa, yung lalaking may goal sa career o business, yung consistent sa pag-aalaga ng katawan, kahit hindi kasing laki ng bodybuilder, yung marunong mag-prioritize at may disiplina sa oras. Kung may disiplina at purpose ka, hindi mo na kailangang humabol sa mga babae. Sila mismo ang magiging curious sa'yo. Paano mo ma-activate at mapapalakas yung mga signs na yon sa totoong buhay? Dahil hindi sapat na alam mo lang, dapat marunong ka ring i-apply. Kaya kung gusto mong maging mas magnetic, kahit simpleng tao ka lang, tapusin mo ang video na to. Maraming lalaki na alam na kailangan nilang maging confident, marunong makinig, at may purpose. Pero ang tanong, paano? Paano ako magiging confident kung mahiyain talaga ako? Paano ako makikipag-usap kung hindi ako sanay sa social situations? Paano ko malalaman yung purpose ko kung wala pa akong direksyon sa buhay? Yan yung mga tanong na pumipigil sa karamihan para mag-level up. Ang ending, alam nila dapat nilang baguhin ang sarili, pero hindi nila alam kung saan magsisimula. At dito pumapasok ang malaking problema. Kung hindi ka magbabago, automatic na iiwan ka ng panahon. Yung ibang lalaki, habang busy ka sa pagdududa, sila naman busy sa pagbuo ng confidence. Habang ikaw nagtatago sa social media, sila nakikipagkilala, nagpe-practice ng communication. Habang ikaw confused sa purpose, sila nagsisimula ng maliit na project na magdadala sa kanila sa mas malaking opportunity. At ang mas masakit pa, dumadagdag ang insecurity mo habang tumatagal, hanggang sa naniniwala ka na lang na hindi ka talaga attractive. Pero tandaan, hindi ka ipinanganak para maging average. Step one. Pagbuo ng real confidence, sign number one. Confidence hindi nabubuo overnight, pero may mga simple at practical steps para unti-unti kang maging comfortable sa sarili mo. one. Tumayo ng tuwid, wag yuko. Maglakad na parang alam mo ang pupuntahan. Practice ka sa harap ng salamin ng tamang postura. two. Araw-araw. Mag-practice kang tumingin sa mata ng kausap mo ng kahit two to three seconds. Hindi stare contest pero sapat para ipakita na present ka sa moment. three. Gumawa ng maliliit na bagay na natatapos mo daily. Halimbawa, matapos ang workout, matapos ang isang task, matapos ang isang libro. Kada achievement, dumadagdag sa self-trust at doon nagre-react ang utak mo ng kaya ko pala. Pro tip, ang totoong confidence hindi galing sa pagsasabi ng confident ako. Galing yan sa consistent action na nagpapatunay sa sarili mong kaya mo. Step two. Pag-practice ng communication, sign number two. Hindi mo kailangan maging comedian or super talkative para maging attractive. Ang goal mo ay maging genuine communicator. one. Sa bawat conversation, magtanong ng open-ended questions. Halimbawa, kamusta ang araw mo? Ano yung pinaka-highlight ng araw mo? Ang focus, hindi para sumabat agad kundi para iparamdam na interesado ka.
Magsanay kang mag-share ng simple stories. Kahit yung simpleng nangyari sa'yo sa jeep, trabaho o gym, kapag sanay ka magkwento, mas nagiging engaging ka. three. Record mo yung sarili mong boses. Check kung masyado kang monotone o mahina. Practice na mas relaxed at kalmado yung tono, dahil ang attractive voice ay kalmadong voice. Pro tip, kapag nakikinig ka ng totoo, mararamdaman yun ng tao. Yun ang nagiging magnetic, hindi yung galing ng banat. Step three. Paghanap ng purpose. Sign number three. Ito ang pinakamahirap pero pinaka-rewarding. Hindi mo agad malalaman ang life purpose mo, pero pwede mong simulan sa maliit. one. Isulat mo lahat ng bagay na genuinely interesado ka, kahit simpleng hobbies. Example, pagluluto, pagsusulat, pag-gym, pagbebenta online. two. Kung gusto mong maging fit, magsimula ka sa twenty push-ups araw-araw. Kung gusto mong kumita, magsimula ka sa maliit na side hustle. Ang importante, progress kahit maliit. three. Isipin mo, kung five years from now, saan ko gusto makita sarili ko? Hindi kailangan sobrang detalyado, kahit general direction lang. Gusto kong financially free or gusto kong may sariling bahay. Yan ay ang magiging compass mo para sa purpose mo. Pro tip, ang pinaka-attractive na tao ay yung hindi nakatali sa validation ng iba kasi may sariling direction siya. Bonus, paano mo pag-iisahin ang three signs? one. Gumising ka araw-araw na may small goal, purpose. two. Harapin mo ang tao na may tamang posture at calm na energy, confidence. three. Makinig ka ng totoo kapag may kausap ka, communication. Kapag nagawa mo consistently ang tatlong ito, kahit hindi ka gwapo, lalabas yung natural charisma mo. At the end of the day, hindi talaga mukha ang sukatan ng attraction. O maganda kung may looks ka, pero mas powerful yung mga qualities na hindi basta-basta nakikita. Confidence, communication, the purpose, yan ang tatlong bagay na kaya mong buuin at i-activate kahit sino ka pa. Kung nagustuhan mo itong series na to, make sure na i-like at i-share ang video na to. Comment mo rin kung alin sa three signs ang gusto mong i-develop pa sa sarili mo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit that subscribe button at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating self-improvement videos. Remember, kahit hindi ka gwapo, pwede ka pa ring maging magnetic. The choice is yours.